Morning good, mga lods idol. My goodness. So andito ulit ako ngayon sa lugar ng Locomotive, Canlubang, Calamba, Laguna. Malapit sa aking trabaho. So exercise exercise tuwing umaga, mga lods idol. So lakad-lakad tayo dito para ma-exercise ang tuhod, hindi lang puro lang sakay. Malapit lang naman, kailangan exercise ang ating tuhod. Motor dyan. Diba? My goodness! So, may aso pa. May aso. Pinakamagandang lugar dito sa ano, bundok na bundok sa, pero hindi naman siya masyadong matarik na lupa. Ito ay patag lang. Yan pong daan ng kalsada na yan papunta doon. Yun yung daan dyan. Yun yung palaruan ng ano yun, tawag yun? May palaruan doon sa dulo. So, di ba? Napakagandang lugar dito, mga idol. May plano pa ako ditong gagawa ng content. Sama ko yung kaibigan ko si Mark si Garciram. Eh, gumagawa kami ng content na mga pang-action kahit di naman kami artista. Yun ang mga gawa ng namin content na pang-action. Kasi yun ang pangarap namin eh, na maging action star. Okay. Pasyalan namin lugar nito, gagawa kami ng content dito. Gagawa kami ng pang teleserye ang dating. My goodness! O, ni mga idol, ang ganda ng lugar dito, mga idol, oh. Oh, diba? O, ayan mga idol. Thank you for watching. It's rock and roll.